Hi guys! Welcome back to my channel. So, Jia Morado at Alyssa Valdez moments tayo ng championship, di ba? Ayan na nga, proud na proud si Jia Morado sa kanyang ate Lai. Talagang nagyakapan silang dalawa. Kahit alam naman natin, sinabi nga ni Alyssa Valdez na wala siyang ibang setter noon. Talagang si Jia Morado lang talaga yung setter niya at hindi niya ini-expect or iniisip na si Jia, si Jia ay aalis sa Creamline. Kaya si Jia ay forever Creamline. Alam naman natin yan. Talagang pinatunayan na ng Team Creamline na nandoon pa din si Jia Morado. Ayan, yakap nila, maraming na-touch sa Jia Lai moments noong championship. O, di ba? Siyempre, iba din, nag-iyakan, nagtawanan. Ah, basta ang sarap sa pakiramdam na manalo ang Creamline. So, abangan natin kung sino, sino ang makakasali sa A V C Cup ngayong May twenty-two. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!